Grabe ang lakas ng ulan dito guys, dito sa Kalakhang, Maynila. At uh, dumating na po yung bagyong si Kristine. At uh, kung mapapansin nyo guys, hindi pangkaraniwang yung ulan at saka hangin. Grabe guys. Akala mo ay binuhos guys na timba. At uh, ang nasapul ng bagyo guys ay ang Bicol. First time nangyari sa buong Bicol na yung ulan, grabe. Halos yung loob ng uh, S M sa Naga Central Mall ay uh, pinasok ng baha. At uh, maraming mga sasakyan ang inanod at mga kabahayan na uh, nagiba at uh, natakpan ng mga naglandslide na mga lupa galing sa mga kabundukan. At uh, ito guys, grabe po talaga. Ayan. At uh, may kasamang uh, hangin. At uh, sa lahat nating mga kababayan na mga motorista ay uh, ingat po tayo sa pagmamaniho at saka maraming mga dinadaan ng baha. At uh, ingat po tayo mga kaisarugman, gawa ng uh, uh, mahirap uh, na salubungin ng ulan. At uh, dito lang po yan guys sa may uh, Ortigas. Yung pinakita ko po sa inyo guys na bangis ng uh, ulan at saka hangin, grabe. Napakalakas, sobra. At may mga natawid guys na napapahiyaw gawa ng yung mga payong nila ay uh, pinapadpad ng malakas na hangin. At uh, hindi pa nga guys nakakalabas ang uh, bagyong si Kristine ay uh, may paparating na naman guys na L P A na namataan ang PAGASA. At uh, possible daw guys na mabuo ang bagyo, ang L P A. Kaya grabe guys. Grabe yung mga nararanasan nating mga kalamidad ngayon. Kung hindi baha, lindol, at uh, ano pa, grabe. Ayan.
At uh, sa mga kababayan natin sa buong Bicol, ingat-ingat po tayo at dyan sa bahay. Na yung bahay ng kapatid ko ay uh, first time din na inabot ng baha. At uh, hindi tayo guys makapaniwala na yung ulan ay parang si Ondoy din, tuloy-tuloy. Kung uh, ano yung pag-ulan niya kinagabihan hanggang maghapon, tuloy-tuloy. Kaya naman guys, bigla ang uh, umano yung tubig, tumaas na hindi inaasahan guys. Grabe. At uh, dasal po tayo mga kaisarugman na sana ay uh, makabangon ulit tayo sa bagyong uh, Kristine na uh, tumama sa atin. At uh, nakakalungkot man isipin guys, ay uh, wala tayong magagawa kundi harapin ang uh, panibagong hamon ng buhay. At uh, lagi tayong magdadasal mga kaisarugman na sana ay uh, uh, patnubayan tayo sa mga kalamidad na mga dumarating. Ayan po guys, grabe. At uh, sa ating mga kababayan, ingat po palagi mga kaisarugman. At uh, yung mga nasa malapit sa mga pampang ng uh, ilog, ay magsilikas na po tayo gawa ng uh, bigla, bigla ang pagtaas, na, pagtaas ng tubig at uh, mga landslide. Yan po ang ingatan natin mga kaisarugman. Okay, hanggang dito na lang muna. At uh, ingat po tayong lahat. Bye-bye.